Where's it in
Hindi ba tagilga si Marcel?
Yung mga package mo, balay, yung mga package na, tinago pa namin, oh.
Color.
Oh, puro ng mga kapatid mo.
<laughs> May color na.
Oh. Ito, sa akin ito, binigay ko na sa'yo, oh, ni nanay. Ito, binigay ni Auntie Muda sa ibigay ko na sa'yo. Yung, ano, sabon panlaban yan.
Nay!
Uh, ay, ito pa.
Oh.
Sa inyo.
Lumana ka.
Oh, tissue yan. Pag, pag umihi ka, yan na, ang pang-ilo mo.
Pati. Maiiwan ba lang dito?
<laughs> Pang-ilo. Pang-ilo.
Kailan ba uwi ninyo?
Oh, bag mo, oh, maganda, oh,
Pang-ilo mo.
Ay, bakit D J?
oh. Pang-ilo mo.
Dito sa ilo na.
Oo. Oh. Ah, pwede na, pwede pa ito.
Punta kayo naman kami dito.
Mm,
Oh.
Sa Cavite, sa Manila.
lunchbox.
Ayun kumpay, maliit pa,
Pwede pa ito. Oh.
Ay kasi noon pa yan eh.
maliit kasi naman.
Oh.
Iniwanan naman mga ano, mga gamit sa kanila.
Ay, Barbie.
Ay, ito, ang dami pa ito, oh.
Maliliit pa sila.
Oh.
Ano ba ito? Bigat.
Pinag-isa ko na.
Daddy, bag ko.
Oo.
Mm, buksan niyo na, pabuksan niyo si sa kanya.
Buksan mo, ikaw magbuksan kung anong nandyan sa laman niya.
Time bomb ton.
So, tinarin.
Garing-garing.
Ay, may color na naman, oh!
Ano to na?
Ang drawing ka mamaya.
Buksan mo.
Ay, may color siya.
Ah!
Mga ballpen.
Nga po si Ara
Oh, ang ganda.
May color siya.
ugugaw ah.
Oh, mga kapatid mo, pwede pa. Oh, ito ano pa.
Hindi pambita na.
Tingnan mo, hindi namin nabubuksan ito. Damit.
Eh, si kayo mangkikinanay.
Oy, may toothbrush. Tatlo. Tatlo. <laughs> Tatlo.
Tatlo.
Tag-isa sila.
Mga t-shirt.
Ito na para makita.
Dapat yung tubras daw, palitan mo yan kada isang taon.
Wala yung si kayo mag
Ewan ko kanino yung kasya pa.
Maliliit na pa yan.
Ay, noon pa yan eh.
Kaya yung akal mo noon pa yan eh,
Nung pa yan, eh, kasi, ay,
Oy,
hindi agang gugas.
oh.
nadumihan na.
Oo, kasya dun sa ano.
Oh, no.
Mali pa yan. Balait, kasi nung pa yan eh.
Na ano na eh.
Matagal na.
Noon pa yan, na-stock na.
Pinalinaw nila.
Basta, oh.
Ay, hindi na, dalaga na.
Oh.
Ay, di wala na.
Oh, ayan, pwede pa kay, kay Dexter.
Yan, kasya pa yan kay ano, Dexter.
Boy.
Hmm.
Sir.
Kumuna si kato, kumuna, nga po.
Na pwede yan sa'yo eh.
Wala.
Dalaga ka no.
Kaya
Ah,
Ayan, yan.
ko tulasarag.
shirt mo, gusto mo.
Oh.
Mo yan, pwede.
<laughs> Noon pa yan eh.
Kay Dexter, pwede pa yan.
Yung sombrero.
Eh, ano ito? Nandiyan, may nakasulat pa dyan. Tingnan mo, oh. Kids of Dante, Bunton, oh.
Taga
Mga
Tagalog.
Dora bati.
sila.
Ago ato
Ay,
Na-stock na.
na.
talaga ba, Isabela ba kayo talaga?
Ang ganda. Ano ito? May Barbie.
Yung asawa niyo taga doon din, asawa mo ano?
Kanti barbe. Ay ay.
Ganda itong bag, ah.
Oh, buksan mo.
Ganda itong bag.
Banag.
Tinakpan.
Ganyan.
Buksan mo, ipakita mo.
Oh, talaga.
Ala, may Barbie siya.
Ay, talaga. May bata.
Sa Barbe.
May bola.
Iba, iba sa
Ah!
Wow.
Nung bata ka pa rin yan eh.
<laughs> Balae!
Katagal.
Balae, oh! May Barbie siya, oh. Marami, oh. Oh, oh, may wallet.
Uy, may euro yan, may euro.
May mayor yan.
Baka may euro yan. Euro.
Baka barang.
Wala.
<laughs> Na-expire na sa katagal eh. <laughs>
Apira.
Sila siya, si Barbie ni, mga sa something. Oh, may Barbie siya.
Nanugaw ka ni D J. Ay, Yung negra ka pa niyan.
Yan, sige.
Na, anong, anong pinadala? nineteen, ano?
Matagal na yan. Ewan ko lang. Basta tinabi lang namin.
Two, two thousand, ay, ay, December ay laba. Ay,
Hindi, ato na.
Simbol, bayag mother.
ilan man. Mabayag na.
Time time yan ugaw ni, may kinan.
Ano masasabi mo kay Auntie Danila?
two thousand five. Ay, two thousand seven.
Ano sasabi mo dito?
D J, ano masasabi mo kay Auntie Danila?
Salamat po, kamo.
Salamat.
Lalakihan ko na.
Ay, dalaga na ako eh.
Ulit nang dumating ka mo.
Mayroon pa dyan, ipakita mo pa, pinipicturan.
<laughs> Salamat po, ulit nang dumating ka mo.
Pa-advance ka, mag-isa lang ako, kahit euro.
Ay, may sabo. Ipakita mo yung pangalan.
Hmm.
Ah, uh, Bante. Meron pa dyan.
Matagal na pala yan.
Pag-isahin mo na.
Ay, hindi yan yun.
Wala na.
Ano, ilang taon nang lumipas yan, siyempre
Talagang ganyan, dahil.
Bali-bali ba mo? Oh, ano?
lumalaki ang ano. Ganyan, ganyan.
Oh, yung tatlo, tatlo.
Barbie sa Yan yan.
Se? Yan yan, Barbie yan yan.
Hala. Bumigay ka na.